Hi mga kumare at kumpare, andito na naman ako nagluluto, nagpiprito ako ng isda. Gagawin ko tong sweet and sour na isda na to, kaya piniprito ko siya. Ayan, dalawang piraso lang to, pero yung dalawang piraso pinahiwa ko ng tatlo. At ito piniprito ko. Paluto na ito. At ito na nga, ginagawa ko na yung ating sauce sa sweet and sour. Ginisa ko yung bawang sibuyas, tapos meron siyang carrots at saka yung bell pepper. Tapos nilagyan ko siya ng tubig. Meron siyang suka. Nilagyan ko siya ng asukal para matamis. Tapos nagtunaw ako ng gawgaw para maging malapot yung ating sabaw. Ayan, nilagay ko na yung ating prinitong isda. Pakukuluin ko lang to at saka babaliktarin para yung sa ibabaw naman ng isda magkaroon ng lasa. Papakuluin ko lang siya ng hanggang sa medyo kumunti yung ating sabaw. Pakuluin ko ng konti para mas masarap yung ating sweet and sour. Ayan, luto na ito. Binaliktad ko na rin yung mga isda kaya malasa na yan. Magkabilaan, nasipsip na niyan yung sabaw. Kaya eto na, kain na tayo. Siya nga pala mga kumare at kumpare, nakasakay ako ngayon ng tricycle. Nasa P6 ako ngayon, papuntang Tala. Pupunta ako sa Tala kasi magpapa-injection ako doon, magpapabaksin ako ng anti-rabies dahil natusok ako ng kuko ng pusa. Tapos maigi na na magpabaksin ako para di na ako isip ng isip baka magkaroon ako ng rabies pagdating ng araw. Kaya minabuti ko na rin na magpabaksin. Ayan, ito yung view papuntang Tala. Di ba yung Tala na hospital? Ang laki na ngayon. Dati, dyan binabagsak yung mga taong may ketong. Kaya dati, kinatatakutan niya na hospital kasi ang dami daw ketong na tao na nakatira doon, na pasyente, baka daw mahawa. Pero ngayon yung hospital ng Tala, napakalaki na. Ang lawak kasi ng space nila. Tapos, ang ganda na ng hospital ng Tala ngayon. Pero hindi ako dun pupunta sa Tala na hospital. Dito ako sa labas nun, yung private na nagbabakuna ng anti-rabies kasi ayoko pumila ng mahabang oras dahil syempre may binabantayan tayong computer shop at saka may tindahan. Kaya dito na lang ako sa may bayad kasi Mas maigi na yon na hindi ako pipila. Sayang naman yung ano ka neto nung binta at saka yung mga customer sa shop, nag-aantay sila. Ganun. Pag sa ano ka kasi sa hospital, Tala Hospital, kailangan mo pumila ng, kailangan mga alas 4 siguro, alas 3 andyan ka na. Kasi madaming tao dyan. Tapos, pag sa anti-rabies, 10 lang yung kinukuha nila na walang bayad. Hindi na ako nagpumila dyan kasi siguro mas ibibigay na natin yan na number na yan sa mga taong wala talaga pambayad ng pampabakuna. Ganon. Kaya dito tayo sa may bayad. Ayan, ang view ng lugar namin. Malapit lang kasi kami dito sa Tala Hospital. Nakasakay nga lang ako sa tricycle. Ayan, ayan o, may nagpara na PWD. Kaso nakasakay ako. Kahapon pala to, Sabado ng ano, umaga, alas 8 ng umaga. Eto na, ito yung ano na to, umpisa dito yung Tala Hospital na yan, yung space na to, papunta dyan, ang lawak niyan. Pero hindi na siya Tala Hospital, bago na yung pangalan niya. Ang ganda na ng hospital nila. Ayan, sako pa yan ng hospital. Kung nakikita niyo ang lawak ng lugar ng ano, hospital na yan. Sakop yan ng hospital. Nakasakay lang ako sa tricycle. Tapos ang bayad ng ano ng tricycle 50 pesos, 50 pesos lang galing sa amin. Pero syempre may mga driver din ng tricycle na malakas maningil, naniningil sila ng 70, ng 60 pesos. Pag alam natin na ganun lang talaga yung minimum sa bayad, syempre hindi tayo papayag na sumakay sa ganun ang bayad kasi sayang din yung 10 piso, sayang dun yung 20 pag tag 70, kaya tama na sa akin yung ano 50 pesos. Ayan, sakop pa yan ng hospital. Nakita nyo ang lawak ng hospital. Ayan, paliko na. Dito lang ako sa tapat ng hospital. Para sa pagpabakuna.
Ayan na, dito na kami. Baba na ako ng tricycle. Ito yung clinic na kung saan ako nagpapabakuna ng anti-rabies.
Ayan, tapos alam nyo ba, natusok ako ng kuko ng pusa. Pero maliit lang ang pagkatusok ng kuko ng pusa. Di naman yung kasalanan ng pusa. Ginanon ko kasi yung pusa dahil parang kukuha siya ng pagkain sa lamisa, ay kumakain kami. Parang pinapaalis ko siya, hindi ko siya mahawakan, hindi ko siya mabuhat kasi nga kumakain kami ng tita ko. Natusok ako pero maliit lang siya. Di naman siya dumugo pero nung pinisil ko dumugo. Sabi ng anak ko magpabakuna na daw ako kasi mamaya meron rabies dahil yung pusa na nakatusok, na yung pusang gala ba yon na pumupunta lang sa amin, pero pag pumupunta doon lagi kong pinapakain kasi nga naaawa naman ako, may mga sobra naman na pagkain, pinapakain ko siya. Tumaba na nga yun dahil di na umaalis doon sa amin. Tapos, ayun, nagpa-vaccine ako. Pangalawang vaccine ko na. Tapos bukas babalik ako. Pangatlong ano ko na yun, bakuna. Sabi nung unang bakuna, nung unang tinurukan ako ng bakuna, sabi sa akin, bawal daw yung kape kasi <laughs> umiinom nga ako ng kape. Pero 24 hours lang pala na bawal. Yung kape, yung chocolate, at saka ano ka neto, yung mga malalansang pagkain, bawal daw yun. Nung unang bakuna yun nga sinabi niya. Tapos sabi ko lang, ah, okay. Tapos, nung pangalawa, nagtanong na ako kasi yung kape parang di ko talaga maiwasan. Mahilig talaga ako sa kape. Nagtanong ako kung bakit bawal yung kape kasi yung kape daw malansa. Tapos, tinanong ko siya kung bakit bawal yung malansa, eh, injection daw, injection lang naman. Sabi niya, baka daw meron allergy sa gamot na tinurok, baka daw mamaga, tapos pag kumain daw ng malansa, baka lalo daw mamaga, baka daw magkaroon ng infeksyon. Yun pala yung dahilan. Baka magkakaroon daw ng infeksyon yung bakuna pag yung namaga kasi kung may allergy sa gamot. Yung pala yung dahilan. Pero siguro kung wala ka naman allergy, pwede ka naman kumain, di ba? Kasi parang hindi naman masyado delikado, di ba, yung kape na ano. Pwede naman pala pag basta wala kang allergy. At saka 24 hours lang na pinagbabawal yung malansa kasi para nga maiwasan yung infection pag meron tayong allergy sa gamot. Ayun pala yung dahilan ng Pag binakunahan ka ng rabies, tapos ano, pinagbawal yung malansa, kape, chocolate. Sabi, yun pala yung dahilan para daw maiwasan yung infection pag may allergy tayo sa gamot na tinurok sa akin. Ay, atin, yun lang pala yun. Ayan, kain na tayo. Hindi ko maiwasan ang kape. Ayan po. Ipagpatuloy ko na yung pagkakape ko. Sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po.